Direct investments, parang wala pa tayo sa kalahati kasi nga, hindi lang yung kanilang ininvest, pati yung kanilang political stability, importante rin.
Sir, sa tingin niyo magandang strategy yon, yung may inilaunch si Presidente na website na sumbongsapangulo.ph, an online portal para mapayagan yung public na mag-provide ng information, magsumbong kung ano yung nakikita nila dun sa mga flood control projects sa kanilang lugar.
Well, magandang ano yun. Sana maging successful talaga. Sana masala, ma-vet ng maayos din at yung mga talagang legitimate grievances o yung makikita nila, yung makikita lang issues talaga maparating, no? Huwag naman sana ma-filter din. Ang hirap eh. It really is, alam natin, may experience tayo sa Malacanang. It's really lonely at the top. Kadalasan talaga, yung darating na impormasyon sa presidente, yung gusto niya lang marinig, no? Siyempre, karamihan ng officials, ganun din. Ayaw maging bearer of bad news eh. Ganun talaga yon. Ay, nakita na natin how it works, no? So, pero kung talagang concerned sila, yung mga totoong kaibigan, totoong loyal sa presidente, they have to tell him what really is happening on the ground. Huwag nilang i-sugarcoat, huwag nilang pagagandahin yung totoong sitwasyon. Kasi kung talagang gusto mong makatulong, sasabihin mo yung katotohanan para mahanapan ng problema, masolusyonan yung problema. So, yun po yung aking ano lang masasabi sa mga kaibigan at yung talagang mga officials sa talagang malapit sa Pangulo na huwag tayo mag-sugarcoat. Tell it as it is, no, to the President. Kasi mas makakatulong kayo sa Presidente kung sasabihin niyo ang katotohanan.
So si Ramon Ang ng San Miguel Corporation nag-offer na isusolve yung problema sa flooding dito sa Metro Manila ng walang zero cost to government. Ano ba ito? Welcome development o para ba itong sampal sa mga concerned government agencies na ang tagal nyo nang may mga project para i-control ang baha pero hindi nyo ito masolusyonan, so private sector na yung action?
Well, malaking tulong, no? Si Ramon Ang siguro, isipin niyo na yung mga na-contribute siya sa ating bansa, no? Aside from heading the biggest corporations, no, in the country, San Miguel Corporation and others. Yung mga naitulong niya in terms of infrastructure, MRT7, TPLEX, Skyway, NAIAX. Eh, paano na lang kung wala yung Ramon Ang, kung wala, nagkabuhol-buhol na pala tayo talaga dito, di ba? So with him With him volunteering to help in the flooding problem in Metro Manila and the northern part, that's a welcome development. Kasi pag si Ramon Ang, hindi sa nasa sumisipsip ako, pero talaga namang may pruweba yung kanyang maginawa.
Mhm.
Pag when Ramon Ang says something, he backs it up and with results.
Mhm.
So may ano na eh, may napatunayan na eh. Sabi ko nga, kung wala yung mga infrastructure na nabanggit ko kanina, nako, di ang gulo-gulo na siguro ng Mega Manila sa ngayon.
Mhm.
So welcome, welcome na welcome of course yung kanyang offer to help solve the flooding problems in Metro Manila. Pero ano lang, sa akin lang din, as experience ko, balikan ko na local chief executive, hindi naman kaya lahat din ng gobyerno ito lahat eh, no?
Mhm. Mhm.
Dapat meron ding manggaling sa atin.
Mhm.
Yung basura, malaking contributor yan sa flooding. Although may mga pumping stations na tayo, ang kino-complain ng MMDA at ng DPWH, naka-clog yung pumping stations, no, because of garbage. So, kailangan may responsibilidad din tayo
Mhm.
bilang kababayan. Doon po San Juan po, no, yung San Juan River, naalala ko noon, yun din na naging problema, yung garbage. Kasi yung San Juan River, although it's called San Juan River, 2 kilometers lang yung San Juan yan, mga ano yan, mga 9 kilometers yan.
Mhm.
Up downstream kami, Quezon City, Mandaluyong, and then Manila. Ang problema namin yung garbage na napupunta downstream.
Mhm. Mhm.
So, kailangan talaga magkaroon ng education din, matulungan din yung mga nakatira doon sa mga riverbanks na huwag magtapon. Kasi minsan, si MMDA pa noon, naalala ko si Bayani Fernando pa, nung nag-river cruise kami doon, tinignan namin yung mga cost ng flooding, eh, nagbabangka kami doon, eh, live na live, nabato kami ng basurang isang plastic, eh, nagalit si Bayani noon, naalala ko.
Mhm. Ay, talaga.
So, ano rin, kailangan din ng education, no?
Mhm. Mhm.
Hindi lang gobyerno lagi ang may kasalanan o may responsibility.
Mhm.
I think yung citizens also have the responsibility as well. At tapos, naalala ko rin yung isang junction na malaging binabaha. Naku, nung pinabuksan ko yung imburnal, na may refrigerator, may ano, may mga couches, no?
Mhm. Mhm.
Yung talagang malaking ang tawag ko, culvert, yun yung laman.
Mhm.
So, ano rin, kailangan magtulungan talaga lahat.
Okay, Marlon.
Good morning, sir. Sir, katulad na nabanggit niyo kanina, hindi naman to first time na nabanggit na yung problema sa corruption regarding sa flood control. Pero may mangyayari po ba sa initiative ni Presidente kung walang makakasuhan, walang makukulong ng mga personalities involved dito, be it government officials or private contractors?
Well, tingin ko, kailangan talaga may managot, kailangan may makulong. Kasi otherwise, wala magtatanda eh. I think ito ang problema ng ating bansa. Walang natatakot kasi wala namang big fish na nahuhuli.
Mhm.
Di ba?
Walang natatakot eh. Kung meron man, small fries. Pero subukan niyo magpakulong na talaga matataas official dyan para magtanda. Yun ang problema ng ating bansa na walang natatakot mag-abuso, walang natatakot mangurakot kasi wala namang nakukulong dito at nakakalusot pa. Di ba? So, kailangan talaga may managot at merong masampulan dito na talagang kailangan panagutan yung kasalanan para magtanda at matakot yung iba.
Tapos yung sa initial audit, sir, since ang order ng presidente eh, under his administration lang 2022. And from then until now, isa lang naman yung DepEd, sorry, DPWH secretary. Tingin, sir, dapat mag leave of absence muna at least si Secretary Bonoan para may free hand yung investigation.
Bonoan.
Well, ideally, ganun nga talaga. No? Pero si Secretary Bonoan, sa tingin ko, ano na yun eh, in his advanced age, I think he wants a legacy. Pero yung mga nasa baba niya, no, malahat yan. Marami tayong naririnig. So, even the USEX, ASEX, director level, the DE, diyan nagsisimula eh. Sabi ni Senator Lacson, corruption starts at the district level, no? So, yan ang mga dapat imbestigahan. But hindi natin simulan. I-reshuffle nyo, i-reshuffle regularly itong mga DE para hindi sila pinanghahawakan ng mga politiko, no? Including us. Para wala ng familiarity. I-reshuffle nyo na reshuffle para walang familiarity, para magkaroon din ng ano, ng yun nga, malaking bagay kung walang familiarity yung bond, yung relationship kasi malaking bagay yan kung matatanggal.
Sir, are you aware dun, yun lang sa offer ni RSA, are you aware of any existing legal framework that would allow such a partnership between SMC or other companies para asikasuhin yung flood problem sa Metro Manila? Kasi mag-fall under ba siya sa PPP? So, pag ganun ba, gaano katagal yan?
Pwede rin siguro, we can study, pero from what I know, si RSA and San Miguel has been doing already itong kanilang on their own, yung river cleanups, di ba? Yung Tullahan or ano pa ba yung mga nilinis nilang mga river, thousands or millions of debris already ang na-clear ng San Miguel through the years, no? So they have been doing this already. So siguro ngayon lang on a larger scale yung kanyang because of his offer. So it's still a welcome development. Ako naman, kung makakatulong sa atin, di ba? Ba't natin pahihirapan? So ako, may track record naman si RSA eh. Again, talagang Visionary siya and I have trust in him, no? Pag talagang sinabi niya, talagang may mangyayari.
Sir, balikan ko lang yung investigation sa sinasabing corruption dyan nga sa mga flood control projects. Kung may mga involved dyan na sabi nyo nga may collusion o sabwatan sa ilang mga politiko, kontratista, taga DPWH, dapat ba mag-create daw ng independent body to make sure na magiging fair yung investigation?
If it would help, no? Talagang may matunton na talagang hindi maiaayos, no? Mas malaking bagay sana. Nakakalungkot eh kasi mga contractor, given ano naman yan, tanggap naman natin, nakikita. Ibigay lang yung tama at maayos. Ang nakakainit ang ulo, nakakainis, yung kumita na nga, eh lulukuhin pa. Aside from substandard, nalulukuhin yung materyales, yung pagkakagawa, yung kalidad, eh nakakalungkot kung may ghost pa. Eh, ito yung medyo may information tayo na may maganon. So, sobra-sobra naman na yun. I think hindi na deserve na talagang mapagbigyan pa yung ganun, mga ganito. Pang impyerno na yung levels na yun eh, di ba? Na ano na eh, hindi wala naman tayo, hindi naman tayo santo lahat dito, pero wag naman tayo maging demonyo, di ba? Sobra na yun. Di ba? Wala naman santo sa atin dito lahat, pero kademonyo na yon yung kikita ka na tapos hindi mo pa i-ghost nyo pa. Wow, talagang sobra na yon.
Sobra na yan. Oh. Okay, from Tribune. Okay.
Hi po, Rafi Aying from the Daily Tribune. Good morning. Sir, nag-file po si Senator Raffy Tulfo na ibalik na daw sa MMDA, yung sa primary agency responsible for rehab of pumping stations. Any reaction?
Well, ang dati alam ko na MMDA talaga in charge doon sa mga flood control management ng Metro Manila, no? Siguro nagkaroon din ng problema noon kaya naibalik sa DP. Pero now that DP is having so much problems, baka nga magandang maibalik din sa MMDA. Pero MMDA din kasi may mga issues. Pero tignan natin, no, itong budget hearings, no, na kailangan natin himayin, if they deserve and if they are capable of running the pumping stations or maintaining. Kasi alam ko ang nagtatao talaga no mga MMDA din, no, sa flood control. Dati. Pero hindi ko na ano ngayon, pero we'll find out.
And speaking of budget hearing, sir, gigisahin niyo ba <laughs> ang DPWH sa incoming budget hearing? Because parang napaka very glaring yung mga nangyaring corruption sa
Well, nakaka-frustrate, no, kasi itong nakakababalik ko lang sa Senado, itong nakatatlong budget hearings na. And then, nagkakaroon pa ng, di ba yung budget hearing eh. Parang every year, meron tayong investigation on flooding in Central Luzon and Metro Manila. Para paulit-ulit.
With 300, sabi ko, with 350 billion, 1 billion a day, sana naman meron tayong nakikita ng ano ba, light at the end of the tunnel in terms of flooding na may nakikita na tayong resulta. Di ba? Nangyari na, alam ko, nagkaroon pa ng problema yan nung Central Luzon, Pampanga, Bulacan, tapos dito, Metro Manila. Again, ay ang kailangan talaga natin, sundin ang master plan for flood control kung meron man. Alam ko meron eh. Eh problema, baka hindi nasusunod. Kasi nga, everybody wants a piece of the flood control budget. Ang sa akin, tignan natin yung top 10 flood prone provinces or areas, dapat nakakonsentrate doon ang flood control budget. Tapos yung iba, bigyan na lang ng talagang kailangan. Ang nangyayari, kung titignan nyo, may ano eh, may imbalance eh. Ito yung flood control, flood prone provinces, pero yung nakakuha ng bulk nung flood control projects, eh yung iba wala doon. Dapat i-concentrate doon. So yan yung sa akin. Dapat mag-concentrate tayo doon sa flood prone. And again, kung ano yung nasa master plan, spillways, floodways, water impounding, pumping stations, dapat itong ginagawa natin ngayon. With 350 billion, marami magagawang ganito kung hindi lang paghahati-hatian at hindi magiging patsi-patsi ang proyekto. Kasi pag patsi-patsi, yung tubig, mahahanapan ng butas yan eh, kung hindi buo, maghahanap ng lulusutan yan. Ganyan ang mangyayari.
Amor, ay, meron ba?
Pa-follow up lang doon. Do you see DPWH eh, lulusot sa butas ng karayom? <laughs> This budget deliberation.
Eh, para silang tubig eh, ng baha. Kung saan may butas, doon lumulusot.
Okay, Amor and then Danielle.
Sir, to clarify po, you are not calling for the resignation or leave of absence ni Secretary Bonoan because sabi niyo po, ideal na mag-leave of absence siya. Pero ano po ba dapat gawin?
Like, pag ang agency kasi talagang, if